Kim Chiu halos maiyak, muntikan ng di matuloy sa Korea, Ryan Bang to the rescue. Matapos ang naging paghahanda ni Kim patungo sa Seoul, Korea para sa gaganaping awarding ng Seoul International Drama Awards, ay nakarating na ang glam team nito, at nakahinga naman si Kim ng maluwag dahil muntikan na nga itong hindi makapunta sa Korea dahil sa passport nito. Lubos-lubos din ang pasasalamat ni Kim kay Ryan Bang dahil isang araw bago ang kanyang event, ay na-release na din ang passport nito. May inihanda ding pa-billboard sa Korea ang mga fans ni Kim. Hala, billboard sa Korea, gusto ko na umiyak talaga, hindi ko alam kung sa paled billboard ng at Kim Chiu Page Fam or dahil finally sa tulong ni at Ryan Bang nakalabas na passport ko the day before the event, what thank you po KCG family. Dagdag pa ni Kim, na akala nito na si Ate Heidi na lang ang makakapag-SDE sa Korea, matatandaan na nauna na nga na lumipad sila Ate Heidi kanina. Marami rin ang talagang nagintay kung kasama ba at hinatid ba si Kim ni Mr. Paulo Avelino.